Paano nga ba sila mag-celebrate ng fiesta dito sa Guam? Actually, curious din ako kung same din ba sa Pinas. At may nag-imbita nga sa amin dito sa village ng Umatac. Kaya samahan nyo kami guys, makifiesta tayo! Since maaga pa naman ay nag-stop over muna kami dito sa Cetti Bay Overlook. Para sa akin, best scenic point siya dito sa southwest side ng Guam. Best place talaga to guys sa pagmuni-muni. Kaya tara, busugin muna natin ang ating mga mata. May dalawang level of elevation pala to guys. Akyatin muna natin ang pinaka-top habang kaya pa ng tuhod natin. Hiningal ako ng konti pero worth it naman kasi mas maganda yung view dito sa taas. Mas kitang-kita yung ocean at saka hills sa palibot. After few minutes ay bumaba na rin kami. At doon na nagkwentuhan sandali kasama yung mga katrabaho ng asawa ko. At aakyat pa talaga para magpa-picture. Kaya si Greg gaya-gaya rin tuloy. Habang pinipicturan ko naman tong tatlo kong anak ay si Walt kinuhanan din ako ng picture. After nga namin magkodakan ay bound to second destination naman kami. At andito na nga kami sa village ng Umatac. Dito muna kami tatambay habang nag-aantay ng lunchtime.
May mga nakahandang panungkit kaya syempre nanungkit na rin ang mga kasama ko. At habang nanunungkit nga sila ay nag-iisip na ako kung anong pwede kong gawin sa mga buko na nakuha nila. Masarap magbukayo or buko salad. Yun nga lang, hindi kami expert kung nasa tamang edad na ba yung mga buko na to or baka sipunin pa. At inaalog-alog nga ni Brian na akala niya ay pakwan.
Aba, <laughs> marunong ka niyan?
Wala nga lang kaming dalang bolo kaya hindi namin na-try agad buksan. Take note na sa common area naman siya at nagkalalaglagan lang ang mga bunga kaya we presume na wala namang nagmamayari.
Ah! Yay!
At ganito nga kadami ang nasungkit nila. Hindi lang yan guys ha, nanungkit pa kami ng breadfruit. Nakatikim na ba kayo niyan guys? Ako hindi pa, kaya susubukan ko yung lutuin at ipapakita ko sa inyo kung paano. Ang sarap mag-unwind dito, preskong-presko ang hangin at hindi ko na rin pinalampas ang pag-akyat sa buko. At eto na guys, papunta na kami sa pinaka-venue ng handaan. Dito lang naman sa mayor's office ng Umatac. Dito lang siya sa katabi ng park na nakaharap sa beach, kaya dito muna kami tumambay habang naghahanda pa sila. Si Greg naman ay patakbo-takbo habang si Walt ay nagkukwentuhan pa rin. Itong mga mukha namin na to guys ay mga handang-handa ng kumain. Legit na legit na gutom. So eto na nga yung venue, papasok na kami sa loob. San Dionisio nga pala ang patron saint nila. Kumuha muna kami ng drinks bago pumunta sa upuan. Uhaw na uhaw na kasi si Greg at nagrereklamo na mula pa kanina. Ayaw niya kasi yung baon namin na hindi cold. Gusto niya yung cold na cold. Fiesta talaga ang drinks nila guys. Ang dami. Ito naman yung setup nila ng buffet. Excited ako matikman yung mga cuisines ng Chamorro. Hanap muna kami ng upuan kasi nga magsa-start na. Ang na-notice ko guys sa mga Chamorro ay very hospitable. Tsaka yung mga politiko nila, simple lang talaga manamit. So nag-start na ang program. Syempre prayer muna. Then nag-speech ang mayor at binigyan siya ng award.
Then, pumila na rin kami for the food.
Guys, wag na kayong pumunta sa piyestahan kung di lang din kayo ganito kagana kumain ha. At ganito kadami kumuha ng food. Uso din pala dito sa kanila yung mag-sharon. At alam nyo ba, sila pa mismo yung magsasabi sa inyo na magbalot. Kaya ako, ang dami ko ring nabalot. At habang kami ay kumakain, ay mayroong nagpe-perform. Iba't ibang traditional dance ng mga Chamorro. Regarding naman sa food, hindi ko na na-videohan guys, pero napakadami nilang putahe. Daming iba't ibang seafoods at saka mga sweets. Yung mga putahe nila mostly ay similar din sa atin. Mayroon silang pansit, adobo, barbecue, fried chicken.
Mga kilawin, may lechon din, mga puto, iba't ibang mga cakes. Meron din silang embutido, relleno, tapos ang lumpia nila, yung laman ay pansit. Basta guys, sobrang dami. Literal na fiesta din talaga yung pagkain. Yung pag naubos yung salagayan guys, ay may nagre-refill na naman ng panibago. Hindi rin kasi ganun kadaming tao at for sure sa mga bahay-bahay ay meron din silang handa. Kita mo kasi pag nadaanan mo, maraming mga nakapark na sasakyan sa harap ng mga bahay. So ibig sabihin may mga bisita sila at may sarili din silang handa.
I'll get the new plate. Mom. Okay, get.
OMG, si Greg gusto pang kumuha ng another plate. Thankful much sa nag-invite at sobrang nabusog kami. May libre pang dinner. O siya, hanggang dito na lang guys. Thank you so much for watching. Abangan nyo yung pagluto ko ng breadfruit. Bye-bye!